Ang issue ng sasakyan natin ay pag in-off ng susi or ino-on, yung meron siyang shut off motor sa ibaba, cable type, ayaw siya humihila. Ngayon, isi-share ko lang to. Mabilisan lang talaga to. Ilang minuto lang to. Wiring lang ang isi-share natin, wiring diagram. Dahil kapag hindi tumatagos doon sa may shut off motor, magka-problema talaga. Walang hahatak sa motor o yung cable niya. So, ito. May lima na wire dito, makikita natin. Yan. Ito, mismong motor ito ng shut off motor. Itong sa gitna naman, ito, on off ito. On off. Ito naman, nagbabari lang ito dito sa may relay. Pag nag-off ka ng susi, may connection ito sa motor. Itong motor ito. Pag nag-on ka ng susi, mawawala yung kuryente. Tagos ito doon sa may shut off motor. Itong itim naman, ground ito. Yan, ground. So, ang function naman ng relay na to, pag nag-on ng susi, at lumalagatak lang. Pag nag-off ng susi, yun ang trabaho niya, lumalagatak lang siya. Kumbaga, pag off niya, may contact ito at saka tong motor. Pag nag-on ng susi, naghihiwalay ang contact nitong motor at saka itong papuntang wire ito ng papunta ito ng shut off motor. So dito sa may relay, mayroon silang pagitan. Yan. Doon naman tayo sa shut off motor. Ngayon mga idol, papasilip ko lang. Andito na tayo sa shut off motor. Yan, ignition shut off motor. Ito na. Itong kulay puti, motor talaga to. Yan. Papunta itong relay, yung pinakita natin, yung 5 terminals doon. Ito naman siya, ito, makikita natin. Ito ay power. Steady power ito. Yan. Ito naman, nanggagaling din ito doon sa may relay. Papuntang relay ito, yung kulay pula. Yan. Ito naman, ito yung nanggaling din ng relay. Kapag nag-off ng susi, may contact. Kapag pag-on ng susi, ay nawawala. Ito yan. Kailangan tagos yan. Itong kulay itim is ground na yan. Yan. Papakita lang natin. Yan. Dahil sa ganitong troubleshoot lang, shut off motor, at magka-problema ka rito, sigurado manual cable na ang gagawin. Pero ito, sinishare ko lang para makatulong naman tayo sa ating pursigidong matuto. Yan, ganyan ang posisyon niya. Ganyan yan ikakabit.
Yan. So, meron kaming problema rito, yung wire. Yung issue nga rito ay ayaw maghila yung cable rito. So, walang tagos yung mga wire papuntang relay. Kaya, nung nag-troubleshoot na ko at nag-pin to pin, so ayun, tumatagos na. So, meron na kaming gagawin rito. May wire na tayo dito na i-connection. So, papakita natin yung kanyang cable. Yan, binunot natin para makita natin yung pag demonstrate. So, i-fix muna natin ito. So, at least meron na tayong pattern doon sa may relay, meron na. At mismong shut off motor, meron na rin. So, pipix lang natin sandali. Tsaka na tayo mag-proceed, mag-testing. So, ngayon mga idol, ito na, na-fix na natin yung wire. Ito yung kanyang shut off motor. Naisalpak na natin yung socket. Ngayon, sisilipin natin dito sa kanyang cable. Yan. Yan. Sige, on ang susi. Paki-off. Yun, gumagana siya. Ayan, ano yan siya? Naka-off, naka-on. Paki-on. Yun, oh. Bingo. So, isa sa huli na lang yan. So, ibig sabihin, successful job yung gawa natin. So, sana nakakatulong talaga yung ginawa natin na pag-share. So, basic lang siya sa nakakaalam, pero sa hindi sa nakakaalam nitong trouble na to ay napakasakit ng ulo. Tapos pag hindi pa talaga pinalad ay tatanggalin na itong motor at magmano-mano na lang hila doon sa kable. So ang engine na ginawa natin ay 4D35. Yon, 4D35 Mitsubishi Canter. So dito tayo sa taas. So nasa ilalim kasi tayo. Yan. Ito. Yan. At tayo na ang aktor, tayo pa ang cameraman. Ito, oh, Mitsubishi. Yan. Mitsubishi yan. So 4D35 engine. Pakita na to nitong aktor. Yan, oh. Yan yung ating main actor. Iyan, oh. Papakita ko rin itong isa kong kaibigan. Iyon.